dapat nang maitayo ang maayos na pantalan at mapaganda pa ang paliparan sa Pag-asa Island sa Kalayaan, Palawan. Ito ang hiniling ni Defense Secretary Gibo Teodoro sa mga mambabatas para mabigyan ng suporta at pondo sa deliberasyon ng 2024 budget ng DND sa Kamara. Ayon kay Teodoro, limitado ang panahon ng pangbiyahe ng eroplano sa isla dahil sa limitasyon ng runway doon. Dagdag pa ng kalihim, kinakailangan may maayos na pantalan ng isla na makatatanggap ng malalaking barko para magbagsak ng construction materials. Dapat din umanong ayusin ang runway para mas mabigat at malalaking kargada ang pwedeng madala ng mga eroplano papasok sa isla. Sangayon naman si House Minority Leader Representative Marcelino Libanan sa hiling ni Teodoro. Sabi niya dapat tapatan din ng Pilipinas ang pagpapalakas ng ating isla sa West Philippine Sea. Dagdag pa ni Libanan, tayo lang ang may pinakamababang intervention sa rehiyon kaya kailangan may komprehensibong estrategiya ang bansa para may pakita sa China na determinado tayo sa pagangkin sa ating teritoryo.